Shout out to si Andre kay Mayora Naic TV.
Mapagpalang araw po mga kalingap at mga taga-subaybay, ang nagbabalik ang iyong lingkod, Mayora Naic Channel. Bago ko simulan ang aking video reaction sa araw na ito ay nais ko pong pasalamatan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Kalingap Rab at sa lahat ng mga Kalingap Vlogger. Suportahan po natin ang kanilang mga YouTube channel at no skip ads lang po upang mas marami pa po silang matutulungan na mga kababayan natin na nangangailangan. Ang video na ito na ating reaction ay mapapanood sa YouTube channel ni Kalingap Rab at ito ay best tandem talaga ito noong araw na sila pa ni Edu at ni Rina. So hindi na natin patatagalin at ito na, umpisahan na natin.
Bigyan mo din ng
Rina, magsipilyo ka.
Ay, marunong. Very good. Ayan, Reyna, may pasalubong sa'yo si Edu! Ehe! Upo ka, upo, upo. Upo, upo. Oh. Ay, grabe, sana.
Wow, napaka-sweet naman talaga nito ni Kuya Edu kay Rina noong sila pa na magkasama at ayan, makikita natin na binigyan niya ng sipilyo at pinasipilyo si Rina at inaayos at sinusuklay pa yung kanyang buhok. Ay ito ba yung nagagawa ba dito sa ibang katandim ni Edu? Di ba hindi? So kay Rina lang ito niya nagagawa kasi si Rina ay tinuturing niya si Rina na kapatid. So eto, panoorin ulit natin.
Oh. Yan, ka muna. Unahin mo yan, oh. Pero kasi palagi siyang nakasimama. Yehey! Woo!
Excited ka na?
Excited ka na?
Oh, regalo ko eh.
Ay!
Para ngayong ano, panahon malamig oh.
Malamig.
Para lagi kang ngumiti oh.
Ay, palagi daw nakangiti.
Yan.
Grabe.
Oh.
Ay, sigurado magugustuhan mo ito.
Uy! Ano yan,
Wow, ay yung jacket na paborito ni Rinang suotin. Kahit sila ay wala na ni kuya niyang Ido, ay lagi pa rin niyang sinusuot yung jacket na iyon na kulay green, blue ba yun? Blue. Kaya ayan, terno pa silang dalawa ng kanyang Kuya Ido.
bro? Parang parehas ng damit mo yan ah. Uy! Oh, uy, grabe, couple! <laughs> Couple jacket pa nga! Ipasok mo na, pasok mo na! Ay, grabe, malamig, malamig pati, malamig. Ay, grabe. Ay, grabe naman! Sana all! Grabe.
Ayan, at napapasigaw na nga si Kalingap Rab na terno silang dalawa. At ang sabi nga ni Kalingap Rab ay sana all. Oo nga naman, sana all nga naman, terno pa.
Maganda?
Grabe si Kuya Edu, ano? Mahal-mahal ka ni Kuya Edu. Grabe ko.
Ayan, si Kalingap Rab ay nagsalita ng na ano daw, mahal daw ni Ido itong ating dalaga. Oo nga naman.
Grabe. Yun! Wow!
Maganda.
Bagay, oh. Dito ka, tabi ka.
Tabi-tabi kayo.
Para paras kayo. Opo, opo.
Yan.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Yes! Oh. Ay, grabe. Burger!
Alam niyo mga Karina at mga Kalingap, sarap balik-balikan ang mga lumang video nila Ido at ni Rina. Kaysa ngayon, di ba? Mas gusto ko talaga itong tandem na ito.
Ayos, ang ganda, oh.
Ano, maganda?
Ganda ng kulay kasi malamig sa mata yung kulay.
Lalagay pa yan, oh.
Ay, pwede pala yan. Talagang ano mo yan. Ay, galing.
Nilalagay din yan.
Wow!
Pares na tayo.
Ayos.
Ah, maganda, no?
At saka alam niyo, kakaiba talaga yung hawak ni Kuya Ido dito sa kay Rina. Yung iba na ngayong bago na halos ayaw niya hawakan kasi ano, pero dito kay Rina, wala siyang kimi-kimi na hawakan itong si Rina. Ibang-iba. Ikumpara natin doon ngayon sa ano at saka yung noon, ibang-iba talaga.
Masaya-saya na eh.
Ito, alam mo ang ibig sabihin nito? Ha? Para lagi kang ngumiti. Yan.
Yan, ngumiti na!
Okay.
Ano?
Kinikilig si Reyna.
Maganda? Maganda yung binili ko? Ito ba, oh?
Meron pa yan.
Magugustuhan mo to? Favorite mo to eh.
Oh, jacket ulit.
Jacket ba to o ano? Ay, ang jacket.
Jacket.
Meron ka bang reserve?
May reserve ka bang jacket?
Para pag naglabas tayo. Para to ngayon kasi malamig eh. Para di ka Oo, malamig ang panahon ngayon.
Malamig ang panahon. Uy, ang gaganda ng damit mo. Ano mga brand yan, bro? Para mga branded yan, ah.
Branded to. Grabe.
Ano, yung sahod mo ata, pinag-ipunan mo yan?
Oo nga eh. Binawasan ko na.
<laughs> Ay, binawasan yung kanyang ipon na pera dahil binili niya ng gamit ni Rina. Ang bait naman ni Kuya Ido. Ay talagang binawasan pa niya talaga yung kanyang ipon para bilhan ng gamit itong ating dalagang si Rina.
<laughs> Binawasan na daw niya yung ipon niya.
Oo.
Ano yung panghuli ko sa bihira, alam mo bro, si Edo, bihira mang libre.
Oo.
Pero para kay Reyna, sobra-sobra.
Oo. Alam ko mahilig ka sa jacket kaya binili
Ba, syempre naman, ibang-iba talaga pag si Rina talaga. Ibang-iba.
kita ng maraming jacket.
Wow!
Ano? Hindi naman.
Ay, grabe! Ngumiti. Ay, grabe nga, kilig. Ngumiti nga, bro.
Ayan, nagustuhan mo? Laksan mo, di ko marinig. Opo. Okay, ang ganda. Anong sasabihin mo sa akin? Salamat daw Kalingap Rab. <laughs>
<laughs> Instead na si kuya niyang Ido ang kanyang pasalamatan, ang nabigkas ni Rina ang pasalamatan ay si Kalingap Rab. <laughs> Nagkamali pa.
Wala bang yakap dyan?
Oh, dito na tayo kasi namimiss ni Kuya Ido ang yakap ni Rina. Kasi noong sila ay unang yung unang upload ay talagang walang video ito nga si Rina na hindi yumayakap kay Ido. Kaya ayan, binalikan ni Ido na wala bang yakap. Kaya ayan, namimiss niya ang pagyakap ni Rina. So, hindi nagyakap si Rina, ay nag-akbay na lang. Panoorin natin.
Wala bang yakap?
Ay, akbay, akbay, akbay.
Akbay na lang, akbay. Akbay.
Akbay.
Akbay.
Ay, ah! <laughs> Grabe. Cute naman itong dalawang... Meron pa syempre isa. Oh, mamaya na ito, mamaya.
Meron pa? Ito. Oh, bango yata.
Oh, ay grabe, nagulat.
Ay, magugustuhan mo to.
Grabe yung tingin.
Magugustuhan mo to. Masayaw-sayaw tayo dito.
Uy, ay, mamaya, mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Ano to? Magic daw. Mamaya, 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 mamaya lang.
Para magsalita. <laughs> Kausapin mo muna.
Anong gusto mong gawin? Ha?
Sabi ko sa'yo, masalita yan eh.
Saan mo ito gagamitin, ha? Ha? Mahilig ka dito, Rina? Parang nakikilala mo pa ako, ha? Hindi na daw.
Hindi na? Grabe ka.
Lagi-lagi nga kami dito, nalimutan mo na ako. Ako si Edu. Edu. Kalingap Rab, kilala mo na eh. Ako Edu. Sino ako? Oh, mong gumaling ha? Para mas marami tayong mapuntahang lugar. Saka para mas hindi makawawa mas nilulumot. Mapagod yun. Ha?
Oo, makapagtrabaho si Lolo.
Ano?
Mamaya, mamaya.
Yan, ha?
Mamaya. Excited ka.
Abay, syempre naman, excited talaga si Rina kasi nga yung speaker na iyon ay talagang matagal niya talaga minimiti yan at gustong-gusto niya talaga ang speaker na yan.
Oh, na. Gusto mo mamasyal ulit tayo? Saan mo gusto pumunta?
<laughs> Labo.
Labo. Laging labo.
<laughs> Ano kaya mga Karina at mga kalingap sa labo na yan? Bakit hindi makakalimutan ni Rina hanggang ngayon ang lugar na yan na labo? Ano kaya mayroon dun?
Pero dapat tayo lang. Hindi kasama si Lolo.
Uy, payag, tanong mo na. Tanong na kung payag siya.
Payag daw siya pa daw.
Payag ka?
Ano kasi gusto ko tayo lang, hati tayo, ano. Payag ka?
Ay, grabe. Niyayakap na bro, niyayakap na.
Ano?
Mamaya, bubuksan niya yun, oh. Pag sumagot ka sa kanya sa mga tanong niya, bubuksan niya.
Ano?
Sino ako? Tanong mo, kilala ako?
Oh, kilala.
Sige daw, ulitin mo, tanong mo.
Kilala. Malakas. Laksan mo masyado, isigaw mo. Sino siya?
<laughs>
Siya. Sino siya?
Ako, sino ako?
Sinabi mo na eh.
Ay, grabe.
Oh, ayan, kilala na ni Rina. Binaliktad ni Rina. Instead na si Kalingap Rab, ang nabigkas niya ay si Ido. Talagang baliktad talaga.
Isigaw mo, isigaw mo. 1, 2, 3.
<laughs>
Kalimutan. Gusto mong palagyan natin yung ngipin mo? Ha? Lalagyan ta ng bago?
Eh, oo naman.
Anong klaseng ngipin ang gusto mo?
Ginto? <laughs>
Kahoy? Ano?
Ang gusto kong ngipin, hindi, para...
Pangil. Yung sa vampire? Yung sa vampire, gusto mo?
Uy, para pantay.
<laughs> Sumasakit yung ngipin mo minsan? Siya daw.
Siya, may isang masakit? Ay, hindi daw.
Kala ko iyo. Hawakan mo. Excited ka na?
<laughs> Hawak lang. Kaya lang, ganyan na. Ganyan na.
Ganyan mo lang.
Oh.
Ganda.
Na-excite ka na, Reyna? Excited ka na dito?
Gagamitin natin.
Regalo niya yan sa'yo. Dahil ngayon ay ika-5th monthsary nyo.
Ah, ito palang ano na ito, yung terno pala nilang damit ay pang ano pala nila to, fifth month anniversary. Oo nga. At yan ang regalo ni Edu kay Rina sa kanilang 5th anniversary, yung speaker.
Grabe.
Oh, batiin mo, batiin mo.
Happy fifth monthsary. Ano? Happy fifth monthsary. Grabe.
Batiin mo siya! Happy 5th monthsary.
Oh. Ganda nito. Sayaw ka, masayaw.
Oh, buksan na natin. Bubuksan na. Reyna, bubuksan na. Ay, sige, buksan na, buksan na. Up. Yun.
Mang.
Ayan na.
Ganda, ang laman.
Wow!
Ay,
Wow! Grabe.
maganda niyan. Sabi niya, maganda daw.
Ang ganda.
Kasi mahilig ka sa music at mahilig ka sumayaw, kaya binilhan kita ng ganyan. Gusto mo yan? Nagustuhan mo? Ay.
Ay, grabe masaya siya. Oh.
Gamitin natin. Asan yung cellphone?
Eh, asa yung cellphone mo? Kukonect dyan. Pwede na yan.
Dapat ito, wala na itong baterya.
Magaling. Tay, magaling si ano ngayon, Reyna. Magaling ngayon si Reyna. Magaling siya pag may suhod.
Alam niyo yan.
Ito muna, oh, makanta si... Hindi mo pinapansin si Edo eh.
This song is...
Oh, ayun na.
Oops.
Ayan yan, magjojowit ang dalawa. Ah, alam din ni Rina kantahin ang kantang ito.
Oh, ayun na, ayun na, ayun na.
Baba natin masyado.
Bira, mas gusto niya Tom and Jerry sa'yo, Ed. <laughs> Oh, ayun na, ayun na, ayun na.
Favorite ko rin yan dati.
Up, up, up.
Panoorin mo ito masyado.
Ay. Yeah. Sabayan mo ako, sabayan mo ako. Ed Rain in the house. <laughs>
Walang pakialam si Rina. Sa siniisip siguro ni Rina, bahala ka dyan sa buhay mo. Sabi niya siguro kay kuya niyang Edu, basta ako manunood. Nanonood siya eh.
Ikaw agad ang bungad na magandang umaga.
Ay, nasabay na.
Ito ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nag-aabang. Oh, eh ano naman kung biglang oras ang masayang. Hindi naman ako manghinayang. Handa akong magbabayad makasama.
Ay, grabe.
Ayos lang gabi ako kakatingin.
Ay, grabe.
Hindi ka nakakasawa tingnan.
Ayan. At ito na nga ay sumabay na nga si Rina na kumanta kay kuya niyang Edu. Magaling, magaling siyang kumanta rin.
Saan magpunta? Pagkat ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi, palagi, lagi, di ka lagi, lagi, oh lagi, ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi, oh lagi, ngumiti ka lang palagi.
Oh, ikaw naman, ikaw naman.
Dumating ka, malayo na walang sigla. Ikaw ang naglagay ng laman sa makatimpla sa buong buhay ko. Wala na ng saya ng mundo kasi dahil sa'yo. Hindi naman ako sayang, hindi naman ako manghihinayang. Handa akong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang ka kayo, bago kakatingin.
Oh, sabay, sabay.
Dahil di ka nakakasawang tingnan.
Ayan, hindi daw nakakasawang tingnan si Rina sa kanta ni Kalingap Edu. Wow, ay talaga naman.
Oh, oh, oh. Susundan, susundan.
Ano pa nga?
Basta't makinig ka lang palagi, lagi, lagi, lagi. Di ka lang sa akin, akin, akin. Lagi, ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi, oh lagi.
So, ayan, malapit na at
Tapos na.
Yay!
hanggang dito na lang ang ating video reaction sa hapon na ito.
Grabe bro, mas nakapokus siya sa Tom and Jerry.
Big love shoutout sa inyong lahat dyan.
<laughs>
Bye!